Sinusulong ng D I L G na pagbawal ang pagparada ng mga sasakyan sa mga pampublikong kalsada. Ito'y para makabawas daw sa traffic. Live mula sa Mandaluyong, nangunguna sa balita si Mon Gualvez. Mon, pati ba mga secondary at inner roads kasama dito sa planong parking ban?
Jiggy, kung masusunod yung plano ng D I L G na total parking ban sa lahat ng mga pampublikong kalsada, lahat ng binabanggit mo ng mga secondary at tertiary roads, maging yung mga inner roads at yung mga tinuturing na barangay roads, lahat yon bawal na dapat paradahan ng mga sasakyan. Andito ako ngayon sa Barangay Highway Hills sa Mandaluyong na malapit lamang sa EDSA. May pinatutupad kasing ordinansa ang L G U na one-side parking. Depende sa ordinansa rin ng barangay. Gaya na lamang na nakita sa aking gilid, dalawang lanes available. Yung isa, pinaparadahan pa ng mga sasakyan, habang yung kabila naman, eh, pwede pang daanan naman ng mga motorista. At paliwanag kasi ng D I L G, itong kanilang suhestyon na total parking ban, nagsimula raw ito dahil mismong si Pangulong Bongbong Marcos na ang nag-utos na dapat daw tutukan ang paghanap ng solusyon sa lumalalang lagay ng traffic at isa nga itong total parking ban sa mga naiisip nilang maaaring solusyon. Makakatulong din daw ito oras na magsimula na yung rehabilitasyon sa EDSA maging sa Guadalupe Bridge. Jiggy.
At anong reaksyon ng M M D A at Metro Manila Council sa proposal na ito ng D I L G?
Nako Jiggy, halos majority hindi pabor sa total parking ban. Magkakaiba raw kasi yung kondisyon at sitwasyon sa kada L G U. At may iba raw kasi mga inner roads na hindi naman nakakaapekto yung lagay ng traffic nila sa mismong lagay ng traffic naman ng mga major thoroughfares o mga pangunahing lansangan. Kaya pinapayagan pa rin daw nila ang pagpaparada sa mismong kalye. Ang, sabi nga ni Makati Mayor Nancy Binay, eh baka raw maibalik pa yung sisi sa pamahalaan dahil kaya bumibili ng mga sasakyan ng ilang individual dahil hindi pa rin ganun kaayos yung public transportation. Ang M M D A, ang mungkahi nila, sabayan na lang daw yung schedule ng color coding scheme para sa ipatutupad na total parking ban. Di hamak na mas maikli raw yan kumpara sa inisyal na proposal ni Interior Secretary Jonvic Remulla na halos buong araw na pagpapatupad ng pagbabawal sa mga sasakyan na pumarada sa mismong kalye. Ang ngayon, nakatakdang magpatawag muna ng Technical Working Group meeting ang M M D A kasama ang buong Metro Manila Council para ma-identify yung mga lansangan o lugar na ipapatutupad itong no parking zone. Target nila makapaglabas ng resolusyon tungkol dito by September one. Balik sa'yo, Jiggy.
Yan ang ulat ni Mon Gualvez live mula sa Mandaluyong City. Mga kapatid, Jiggy Manicad po, pagdating sa mahalagang balita sa loob at labas ng bansa, dapat una sa lahat, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.